Hello. Huwag mong bawasan yung ano. Ito sa'yo. Huwag bawasan yung hinog sa kanya yan eh. Yung ano ko talaga. Yung anak kong lalaki, maano. Oh, tingnan mo. Akin na yan, baby. Dali. Dalhin mo dito, baby. Dali. Pakita mo. Pakita natin kung ano yung mga nabalatan. Nabalatan na. <laughs> Ang dami na, oo. Di ba? Ito kasi, hinog. Tinatabi ko yung para sa baby ko kay Jeddah. Kasi gusto niya yung hinog. Inagawan siya ng anak ko na lalaki. Ayan, di umiyak. O, ginawan ko ngayon yung anak kong lalaki. Ito to sa kanya. Medyo, manibalang nga, manibalang. Ito sa anak ko, may manibalang, may ano. Kasi nga kinuha ng anak kong lalaki yung hinog. Ayan, umiyak. Ayan, ito, ngayon, para na to sa anak kong lalaki. Ayan. Eh, yun, okay yun, palaban yun sa mga hilaw. Itong anak kong babae, hindi naman to gaano sa hilaw. Gusto niya yan sa, nag-iiwan ako sa buto ng, para meron silang kutkutin, kagat-kagatin. Hindi ko talaga tinutudong tanggalin yung ano. Yan, nahanap ko yung ano. Kasi, ang hilig ko sa ano, manibalang. Ang sarap kasi. Ayoko yung hilaw. Kasi yung hilaw, kahit sabihin mong crunchy siya, pero <laughs> ayoko. Ba, iba talaga yung manibalang, masarap. Kasi, sa ibang pagkakataon, kapag wala na talagang, no choice na talaga, kakain ako ng hilaw. <laughs> Pero hindi talaga, hindi kagaya talaga ng manibalang na to is manamis-namis, yan. O, di ba? Talagang maaano ka dun sa ano. Kasi kapag kinagat mo lang to ng akala mo titikim ka lang, pero pag ano, tuloy-tuloy na yan. Lalo kapag ano, sausawan mo is bagoong alamang. Wow, na ginisa. Wow, sarap. Oh, nag-aagawan sila ng anak ko. Ang matira dito, guys, ako ang uubos. O, diba? Ah, sarap. Oh, wow. Okay. Magbabalat pa ba ako? <clears throat> Kasi, pero ang sarap nito, my God. Magbabalat pa. Ang sarap nun ah, yung huli kong inano ah. <laughs> Ito nga, sarap. Sarap to.
Ang tamis. Sarap. Sarap niya pag may bagoong. Bagoong alamang. May bagoong alamang or bagoong isda. Pero the best naman talaga is ano, bagoong alamang. Pero kung yung bagoong isda, merong sigurong ano, maanghang, siling labuyo. Nakakasarap. Ay, dali oh. Manibalang oh. Oh, di ba? Wow! <laughs> Ang sarap nito. Ah. Dami na oh. Ang dami. <laughs> Ang dami ko nang nabalatan. Oh. Kasi nga, nung nakaraan ko pa yan nabili. Ang manibalang kasi, kahit ilang araw yan, pwede. Aha. Okay, guys. Ang sarap-sarap nito ah. Maggigisa ako ng ano. Sarap. Sabi ko na eh. Kapag makatikim ka ng isa eh, uulit at uulit ka. O, di ba? Ito oh. Yan. O, di ba? Ang sarap nito. Sarap. Yung hinog na. Tamis. Kahit hindi mo na hanapin yung talagang manggang hinog, manggang kalabaw, manggang Luzon, mga ganon. Kahit hindi mo na kailangan, kung makakain ka nito, okay na yun. Sarap ah. <laughs> Wala na. <laughs> Okay, guys. Bye-bye!